Walang kamalay-malay itong si Aling Susan. Nagpalinis pa siya ng kanyang buhok at nagpaayos. Minura pa nga niya ang kaibigan nga nitong si Betsy dahil hindi niya nagustuhan ang pananalita nito. Salamat umano ito na naisipan pa niyang dalawin ang pipitsugin niyang shop. Ngunit ang hindi alam ni Aling Susan, ayun na ang huling beses na siya ay mayaman sapagkat magugulat sila sa trending na video na kumakalat na ang kanyang anak nga at itong si Jenna ay nagkabistuhan na nga.
Ang
Katapusan na ng kanyang pagiging yaman-yamanan. Tiyak na babalik na nga sila sa dati nilang buhay. Samantala, si Robert ay agad nakapunta doon sa lugar kung saan naroon nga silang dalawa. Intense na intense ang mga nagaganap. Mas lalo pa silang magulantang sapagkat bigla nga nga aatakihin nga itong si Robert. Mawala nito ng malay na siyang magiging dahilan kung bakit masugod nga ito sa ospital.
Gulong
Gulong-gulo na nga si Gerald kung hindi na niya alam kung papaano pa isusolve ang kanyang problema. Tingin na nga niya ay lumala na nga ng husto nang mabisto na nga sila at tuluyan nang nagkaroon ng iskandalo dahil kumalat na ng husto dahil na rin sa mga osiserang palaka at nag-upload ng naturang video. Maraming nakakaalam, lalong-lalo na at ang naganap nga na away nilang dalawa ay sa mismong palengke kung saan marami nga ang nakakita. Galit na galit itong si Jenna.
kita.
Hindi na nga tuloy ang magkakaayos ang mag-asawa dahil nga sa ilang beses ngang nagsinungaling sa kanya itong si Gerald at ngayong bistado na nga ang lahat, hindi niya matatanggap. Lalong-lalo na at ginawa nga ni Jenna ang lahat para mamaging mabuting asawa. Ngunit ganun pa man ay hindi pa rin ito sapat at nakuha pang magloko. Kaya naman na parurusahan nga niya itong si Gerald at gagawin niya ang lahat nang sa ganun ay magdusa sila sa pinili nilang kasalanan. Samantala, si Aling Nora ay galit na galit dito kay Susan dahil naisip nito na mabait ang kanyang anak at siguradong kinaladkad lamang siya sa kasamaan nitong si Betsy. Si Betsy ang dahilan ng lahat. Dito na nga ay uh, nagkasabunutan ang dalawa dahil umano sa nagmana nga ng kakatihan itong si Betsy dito kay Aling Susan. Nagkapersonalan na nga sila, lalong nadaragdagan ang problema, hindi ito nasusolve sa ganong paraan. Samantala, labis nga na pag-aalala ni Aling Susan, agad niyang sinabunutan ang kanyang anak dahil naiinis siya sa hindi nga nakikinig ito sa kanya.
Sala.
Dati na nga niya itong binalaan, subalit wala lang sa kanya. Kaya naman siya rin ang naging dahilan kung bakit makaladkad siya ng tuluyan na sa kahirapan. Ito na nga ang time kung saan palalayasin na ni Jenna ang kanyang asawang si Gerald, maging itong si Betsy. Ngunit nga dahil sa nakomatos nga itong si Robert ay hindi pa rin magagawa nga nitong si Jenna at mananatili pa rin itong si Betsy sa loob nga ng kanyang pamamahay.